Good morning mga kamister ko. Panibagong vlog na naman tayo mga kamister sa araw na ito. Samahan nyo kami mga kamister, balikan po natin yung trabaho po namin kahapon. Oo, ang sarap balikan ang mga bagay kung alam mo na mahalaga sa'yo ito. Lalo na kung ang naghihintay sa'yo ay ang mahal mo. Ichi! Speaking of mahal, mahal talaga namin ang trabaho namin. Madumi man ito sa paningin ng iba, mabigat man ito sa ilan, pero sa amin, basic lang ito. Kung alam namin na nakakatulong ito sa pamilya namin. At alam namin na ang sustentong ito ay galing sa mabuting paraan. O, diba? Ang drama ng kamister nyo. Ayan mga kamister, pakita ko lang sa inyo yan. Mayroon na kaming isang manhole na dinaanan po natin. So, by next week po namin yan gagawin. Ngayon yung gawa po namin mga kamister kahapon, ito po yun siya. Yan yung bagong buhos na yan. May isang manhole ulit. So pangalawa na mga kamister ko. So next week na rin po namin gawin yan. Bali ang ginawa po namin kahapon ay nag-slab po kami. Ngayon, itong luna, napakahalaga nito sa trabaho po namin mga kamister. Lalo na kung tag-ulan, no? Ngayon, ang tulong niyan ay biglang ulan, eh dapat meron kang luna. So ang ginawa po namin mga kamister kahapon, nung na-finish po namin siya, medyo tuyo na siya, tinakpan na po namin. Kasi kahapon, eh medyo makulimlim at pumapatak na po yung ulan. So nilagyan po namin ng lona. Ito na lang po yung pinapatungan ng bako mga kamister. Yun na lang po natira namin na 10 metro. So next week na rin po yan. So yun, pakita ko lang mga kamister yung gawa namin dito. Ayan po yan, papatulong tayo mamaya sa kanila. Ayan, dumating na sila mga kamister ko. Ngayon, itutupi po yan. Ngayon, titingnan natin mga kamister kung dumikit ba yung luna doon sa finish po natin. Parang hindi naman mga kamister, no? O, di ba? Bakat pa rin yung walis po natin sa kalsada. So, napakaganda ng finish po namin mga kamister. At yung sa harap ng 7-Eleven, yung manhole na yan, yun, next week na rin po namin gagawin yan. Abangan nyo yan mga kamister, yung pag-layout po namin dyan ng biga. Ayan, so tinutupi na ng ating mga kasama dyan, ang ating mga masisipag na kasama. Ayan, yung luna para maiuwi na rin yan sa barracks. At yung kalsada po natin ay mas maganda po yan na maulanan, lalong titibay po yung ating kalsada. The same time ay slab po yan ng box culvert. Ayan, so walang sira mga kamister ko, wala tayong makitang bakas na patak ng ulan, napakaganda. At Grabe, tuwang-tuwa yung sa 7-Eleven dyan kasi yung kanilang mga customer ay makadaan na dyan sa harap nila. So 2 weeks din yun sila na medyo nahirapan. Pero ginawa naman natin mga kamister ng paraan. Sa mga nakaraang vlog po natin ay may tulay na ginawa po natin. So sa lahat po ng mga sumusuporta sa aking munting channel, maraming maraming salamat po sa inyo mga kamister ko. Mag-ingat po kayo palagi. Hanggang dito na lang yung aking vlog. I love you all. Bye-bye.